Sandro Marcos at 38 kongresista, suportado si House Speaker Bojie Dy. Ang buong detalye ng balitang yan, ihahatid sa atin ni Andrea Matias.
Nagpakita ng suporta si Presidential son at Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos kasama ang 38 iba pang kongresista mula sa Northern Luzon Alliance para kay House Speaker Bojie Dy sa inilabas na manifesto kagabi, November 20. Kasunod ito ng mga usap-usapang posibleng pagpapalit ng liderato sa Kamara. Sa ikalimang pahina ng manifesto, sinabi ng mga miyembro ng Northern Luzon Alliance na sa panahong sinusubok ang pagkakaisa at pamumuno, malinaw nilang ipinapahayag ang kanilang buong suporta kay Dy. Samantala, nauna nang pinabulaanan ng Malacañang ang mga alegasyon ng pagpapalit ng liderato at iginiit na wala ito sa kamay ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Palace Press Officer at PCO Usec. Attorney Claire Castro, ang pagpili at pamamalakad ng liderato sa Kamara ay desisyon ng mga kongresista at hindi saklaw ng Pangulo. Nilinaw rin niya na anumang hakbang sa House of Representatives ay nakasalalay sa mga miyembro nito. Matatandaang 2 buwan nang nakalipas mula nang maluklok si House Speaker Bojie Dy matapos nitong palitan ang nagbitiw na si Leyte 1st District Representative Martin Romualdez sa gitna ng issue ng flood control. Para sa D8TV News, Andrea Matias, diretso sa punto, walang paligoy-ligoy.